Pag may marka, tunay.
Sound.
Yung
Sound.
Ginagawa lang nila.
namumuno. Yung namumuno.
Sound test, hello.
Yan.
Oo, andun na tayo.
Sound test. Test mic, hello.
Pero generalize kasi yung pagiging markado natin, andyan
Sa ID may wireless daw po
Tama, tama.
na eh.
na mic.
Pero yun ito sasabi ko, ang sakit ng kalingkingan, buong katawan maramdaman. Kahit sabihin man natin na
Mamaya kay para maging social tuloy.
sagrado o yung marka natin, banal.
Banal na litra. Na litra.
Pero ang tanong, hindi ba natin dapat gawin bilang isang namuno, bilang isang ehemplo na sa atin nakatingala yung mga pinamunuan natin? Kaya patuloy akong nakikipag baka sa kapatiran at pinapakita ko sa pamilya ko na hindi ako nagkakamali sa pinasukan kong organisasyon sa Kapatirang Guardians. Dahan-dahan kong pinaunawa sa Madonna ko, sa mga kapatid ko, hanggat yung bayaw ko, umanib na din, nagpapakarga. Yung Madonna ko, nagpapakarga din. Dahil kapag hindi natin ipapaunawa sa kanila kung ano ang samahan o brotherhood na sinamahan natin, hindi talaga nila maunawaan.
Hilak-hilak.
Pero sa patuloy ko na nakikiramdam, nakikisama, si CID Thompson sa totoo lang, na nakikita ko sa kanya, kapag mali mo talaga, ikukuray ka talaga. Oh. Kapag tama ka naman, susuportahan ka. Kaya siya yung leader na although maraming nainis sa kanya, nagalit sa kanya dahil pinagbibira niya yung mga mali naman, eh wala naman akong ano doon. Kasi kita ko, kapag ako kinukurek, mas matuwa ako eh. Kasi kung bakit, kapag kinukurek tayo, dyan tayo mas lalong natututo. Hindi porke, mas nauna pa ako dyan, mas matanda pa ako dyan. Oh, how dare you? Kung matanda ka, pagdating naman sa kaalaman, wala ka namang pinagkatandaan. Di ba? Natutuwa ako naman, proud naman ako sa mga chairman na totoo talaga. Yung nakipag damayan sa mga member, sa lahat.
Naman.
Pero yung mga chairman na inuuna yung sarili nila, bawat galaw nila kailangan may pakinabang sila. Ewan. No? Ewan. Si CID, nakita ko talaga yung effort niya, yung ginagawa talaga niya na kahit sinabi ko nga, ulan man, init, pagod, ginagawa ni CID Thompson para mapag-isa at mapatunayan na yung pagiging unity sa Kapatirang Guardians ay mangyayari. So nangyayari talaga. Kaya unti-unti ay yung pagdami natin, no?
Sa ginagawa ni Sir Thompson. Kaya malaking aral at marami ako natutunan sa sistema at pamamaraan ni Sir Thompson. Kaya dyan, isa din dyan na naging matibay ako. Dahil kung hindi ako naging pursigido at maunawaan kung ano ang mundo ng mga guardians, hindi ako magtatagal at hindi ako magkakaroon ng mga member o pinapamunuan. Hahayaan ko sila. Tayo ng mga leader, ito lang may naisip ko din. Mas maigi pa yung kagawad eh. Kaya habang nagserbisyo sa barangay, may sahod. Eh tayo, wala. Pero <laughs> bakit ako nagpapatuloy? Dahil kahit saan ako nagpunta, Macabite, Laguna, Bulacan, kung saan may kakilala ako, para akong may totoong pamilya. Para ako may totoong kapatid sa dugo at laman. Kaya kahit anong mangyari, ipagpatuloy ko ang pagiging tapat at maginoong guardians natin. Kaya nagpapasalamat ako sa buhay ni Sir Thompson sa ika-47 years na namumuhay dito sa mundong ibabaw, na patuloy ang paggabay ng Panginoon sa kanyang buhay, sa mga blessings, no? Sa kanyang lakas, buhay at hininga.